Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Magandang hapon, mga kalingap. Ayan, dito po kami sa Calabasa sa Camarines Sur. Ay, Sur Norte pala. <laughs> So, ayan, nandito kami guys. Sumama ako guys kila Ruda Mix Vlog. Ayan, binisita po ito itong na-vlog nila ng mga nitibo. Tingnan mo yung ano nila dito, oh. Ganito yung buhay nila, no? Ay. Ito yung buhay nila, mga kalingap, oh.
Asan si ano? Si yung nakatira dyan?
Ayan po, oh.
Ayan nga pala. Anong ginagawa mo dyan sa anak mo? Hinihintay niyo ba kami?
Opo. Alam po namin.
Kaya kami maaga pumunta kasi hindi kami matutuloy bukas. Kaya pumunta kami ngayon para sabihin sa inyo. Kasi wala pa yung isa namin kasama, nasa Manila. So pagbalik niya, saka kami magpapakita. Ano nga yung nire-request niya?
Kaming manok po.
Sa Saturday kami pupunta. Next Saturday kayo magdadala ng karneng manok para sa inyo. Dala kami tinapay. Yan sa mga bata.
Mga bata, bata.
Yan ang aga po ng ating kagawad sa Mercedes. Bibigay lang sa tinapay, oh. Mura po talaga to. Tanong sa inyo ba yan galing, Toy?
Tapos may dala ako ng mga damit para sa inyo.
Yan, mga damit.
Gusto niya?
<laughs> Gusto po.
Gusto? Dito na lang natin siguro. Ano? Magpili na lang kayo. Mga used clothes yung iba doon and then yung iba doon ay ating mga tinitinda. Binili ng mga sponsor para sa inyo. Huwag kayo mag-alala, dadalhan pa rin namin kayo ng karne.
Wala sila dito mga tanim-tanim?
Nangano ka na naman, Maramara.
<laughs>
Lahat na naman mapupuntahan natin, tanim ang inaano mo, tinitira mo.
Oh, siyempre, kailangan nating mag-harvest. <laughs>
Ang klase ka.
Ah, may mga tanim-tanim kayo dito?
Pasimpleng charity vlogger ka na.
Hindi na po nagtanim ngayong taon. Sa isang taon lang po mabawi.
Bakit? Layo pa na isang taon, sa sunod na taon.
Hindi pa naman po siguro sa ano pa.
Mas maganda yung may tanim na para may ano, may asahan.
Hindi na po kami nakapagtanim at gagawaan daw po yan ng school ay.
Kayo lang lahat dito? Ha? Kayo lang ba lahat? Marami pa to.
Marami pa po naghanap po ng pang-ulam ng iba.
Ah, nasa bundok yung iba.
Mm.
Opo. Nangaso po.
Aso?
Oh, nangaso.
Anong inaano nila, hinuhuli nila sa bundok?
Ibig po at saka yung
Saan kaya sila kumuha ng tubig dito, ano? Malawak naman yung mga ano dito, guys, oh. Lupa. Pwede sila makapagtanim-tanim dito. Yan, oh. Yun ang dapat ano eh, magtanim, turuan sila para hindi sila ano, para may maharbis-harbis sila. Di ba? May malawak naman na lupa ito, malawak na lupa. Linisin nila, magtanim sila dyan. No? May sili sila. Wow, sili guys. Sili.
Maramara, oh. Eh, tanim dyan, Maramara. Ihampas ko lang tayo sa pader. Simpleng magnanakaw ka.
<laughs> Magnanakaw daw ako lintian. Oh, may sili. Kuha ako sili. <laughs> Yan ang sana sili. Eh, mahal ang sili. Saan ba sa kumuha ng tubig?
Mapunta kami sa area. Ito, diretso sa mga likod ng bahay, gilid ng bahay, sa mga taniman.
<laughs>
Nag-uubos ng ano. Inuubos mo na yung mga tanim ng mga tao dito.
Ganyan talaga yan.
Ganyan na ba kakapal ang mukha mo?
Madiskat, walang kapalan to.
Hindi ka na pinalaki ng maayos doon sa lighthouse?
Hindi, pinalaki ako ng mais doon.
Oh, ba't ano yan?
Hindi.
Ang pinahiya mo naman si Kuya Bal.
<laughs>
Parang sinabi mo na wala kayong kain doon sa lighthouse.
Kaya gustong-gusto ako ni Kuya Bal dahil kung saan ako ilalagay, magdadala talaga ako.
Hindi nga.
Oo. Oh! Bakit?
Alam mo, gusto ako ni Kuya Bal kasi pag napunta kami sa ano, ang dami kong manakaw.
Nakakatipid? Hindi. Oo. Sa inyo, mayroon ba kayong tanim doon?
Na, meron.
Hmm. Ganyan talaga yan kasi okay lang yung ilaw, mas maanghang ang ilaw kaysa hinog.
Hilaw pa yan. Manakit ang dila niya.
<laughs> Animal. Oo, konti lang. Kuha tayo ng konti mga kalingap.
Masarap kasi kumain na may maanghang-anghang yung ano mo, kinain mo kaysa wala. Ganun talaga tayo. Pag pumupunta tayo ng mga kabundukan, mag-ano tayo, masisilipin natin kung ano yung mga meron silang pwedeng i-harvest. <laughs> Ganyan ah. Ganyan talaga yan. Mag-harvest tayo ng hindi natin tanim. Ang ganda kasi yung ganito eh. Be smart din tayo, guys. Pag ganito guys, kailangan nating ayun. Kasi sayang naman din eh. Pag nahinog yan, hindi naman nila anuhin, di ba? Kuha lang tayo ng kahit konti-konti lang. Pwede din damihan, ilagay sa suka. Kaso lang hindi pa siya masyadong hinog. Hindi pa siya gaanong hinog. Basta kumuha lang ako ng kakaunti, yun lang. Wala naman gaano. Yan. Okay na yan. Tapos dito tayo guys. Mga kalingap. Mga kasama natin si Rhoda, si Erwin.
Ganyan sila kasipag.
Yan.
Oo, ganyan yan. Lahat pati yan sila, lahat ng mga ano nila.
Kami lang po din nagsama at malinis na po. Akala po namin ay sa Sabado. <laughs> Bukas po na kami.
Pinaghahandaan talaga nila bukas kasi dapat bukas yung feeding. Kaso si Kuya Mel ay nasa Manila pa. Pagbalik na lang ha. Dadalhin ko muna yung mga damit.
Kunti lang naman sila, Ate Rosa eh.
Madami nga sila na bundok.
Hindi mga ilan to? Mga 40 lang to.
Ng ha?
Hindi.
Ito magtuloy natin bukas. Payag mo si Kuya Mel.
Oo. Tuloy na natin bukas.
Manok man lang ang hiling ng mga yan.
O, magbag ako ng 1.5.
Manok lang. Uba.
May 1,000 man sa akin.
Hindi, sobra na yun.
Hindi, dito magluluto. May kaldero yan sila.
May malaki akong kaldero, dalawa.
May kaldero sila. Dito tayo maluto.
Maganda yung ano, dalhin dito, luto na para hindi na tayo maano sa oras.
Saglit na lang maluto. Tinula man lang.
Adobo na para hindi tayo mag-ano, sabaw ng marami.
Ano, gusto niyo ituloy?
At mapansin tayo.
Nasaan yung kaldero niya?
Meron nga.
Sarado po at kasama na naman po yung may-ari po ng bahay. Matanda po.
Pero bukas mabubuksan yan.
Opo. Sabihan po namin yung may-ari na huwag na pong umalis lahat.
Itutuloy na lang daw namin bukas kasi naawa daw itong kasama ko sa'yo ay.
<laughs> Magaganda man sila, no?
Maganda yan sila kaya nga ano, appreciated nila.
Magaganda man sila. Oo.
Maganda pa sila.
Saka nagkakasundo sila lahat.
Mm.
Pag araw yan, hindi mo makikita yung mga lalaki dito. Ganyan yung ano nila.
Pero bukas, kung Yung mga lalaki.
Ang liit ng mga bahay nila. Ganito lang ang buhay nila, no? Kontento na sila ng ganito, no?
Mas okay pa nga yung buhay nila kaysa sa inyo maramara eh.
Walang mga cellphone nata. Ano.
Meron din yan, may motor nga sila, oh.
Paano kaya nakakuha ng motor?
Ay, alam mo ano,
Wala man yan sila birth certificate.
Ah? Walang.
Wala yan. Wala man pati, hindi man pati mahuhuli sa ano.
Ay, paano kanino yung motor?
Hindi nga hinuhuli pag sila ang ano.
Ah, ibig sabihin, exempted sila? Talaga?
Mga indigenous people yan ay.
Dati ba may nagbili sa atin? Yung sigarilyo, sabi niya bahala na kung magkano yung binigay. Hindi yung iba, hindi marunong ano.
Hindi ba marunong sa pera?
Sabi niya, ay sige,
O, meron kami ano dyan.
bahala.
Meron dyan. Ano yan?
Ano daw po, nganga?
Nga nga?
Opo.
Binibenta yan?
Hindi po, ma'am. Sample lang yan, ma'am. Binibenta ko po kami kaya.
Sino nang ideno eh? Uy.
Sa kanila, libre lang. Ano to?
Papasampol po kami, ma'am.
Ah, sa sampol. Toro, sweet.
Salamat.
Oh. Nga nga. Ganon. Ayan o, meron pa daw. Oy. Ah. Bigay din doon sa kabilang bahay. Yan lang yung inon niyo dito, hinatid. Oh, sinadya niyo talaga yan dito?
O, mga papasampol po kayo, ma'am.
Talagang inikot yung ano. Oh, okay. Nagnganganga.
Christina Phillips.
Bigay lang, libre.
Salamat.
Oo. Galing ah. Talagang pinagpala. Na bibigyan sila ng mga libre. Ay.
Sinanay daw pumakot.
Magkapatid kayo dalawa?
Ito hindi mahiya yung isa na yan. Oh.
Mag-arte.
Oh, sige na, game.
Sige, sige, sige. Kanta.
Ano pong kakantay ko?
Ano paborito mo?
Kami lang man dito, huwag kayong mahiya.
Ano paborito mong kanta?
Sabay kita dito.
Sabay kayo. Duet kayo.
Huwag kayong tumawa, ano?
One, two, three, go.
Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpaan, pangako ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay.
Hindi pa nga ito nakakanta. Ganda ng boses niya, no?
Ikaw naman isa.
Ito, ito. Ito, magaling din daw kumanta. Magkapatid sila eh. O, ikaw naman.
Titanic po ang paborito niya.
Sige na. Game na, game na. Ayaw tuloy.
Sige na, kumanta na kayo.
Ang nanay kasi nila. Sigurado, magaling yung nanay kumanta. Ano yung paborito mong kanta, Nay? Natawa-tawa ka na. Tawa-tawa ka na naman. Bukas, padala kita ng gamit marami. Nay! Ano yung paborito mo po?
Nag-iisip pa siya, nag-iisip. Nag-iisip pa siya nung kantahin niya.